Hi! <laughs> Hi!
Libo. Oh.
Ito.
Okay, piyo ba?
Ay, ambot. So, ayun, another day, another vlog naman tayo mga ka-adventure. Ano naman tayo sa bukid para i-continue yung uh, trabaho natin dito sa para sa ating manukan. At kahapon pala mga ka-adventure, uh, nanguha kami ng rice hull. So, ito, uh, nilagay na namin. Tapos may sisiw na pala tayo mga ka-adventure. Ayun, kakarating lang nito. Uh, kaninang umaga mga ka-adventure, dinala ko mula sa hatchery. At ayun, balikan lang natin yan mamaya mga ka-adventure. Kumuha ako ng itak dahil gagamitin nila Kling Kling mga ka-adventure para uh, gumawa ng pasok para sa net. So sisimulan pala namin uh, i-install yung mga net na to mga ka-adventure. So kung sa nakikita ko, maganda yung net na nakuha natin kasi uh, mataas mga ka-adventure. So ayun, puntahan na natin sila Kling Kling. At kasama ko pala dito si Kandog. Ah, oh. Ating napakasipag na aso dito, si Kandog. Ha. Ayan na pala mga ka-adventure, oh. Sinimulan na namin ilatag yung mga net, oh. Oh. So sila nangunguha na ng para pasok, para i yan yung ilalagay sa ilalim mga ka-adventure. Nandito pala si Bra Bra, si Pido Pids, at saka si Certified Maniac Kling Kling, the supervisor, the engineer Pulpul of the Double D Malabo Game Farm. Oh. Yan. Kumuha kami, kami ng mga ganito mga ka-adventure. Oh. Yan.
Para tipid, bumili ng kabilya.
Para tipid. Kikita nyo, lahat ng uh, mga ano natin mga ka-adventure, materyales, nakukuha lang dito sa manukan mga ka-adventure. So, tipid na tipid. Yan, marami na oh. Tapos may dinala na ako kanina. Ah. Maaga pala akong pumunta dito sa bukid kanina mga ka-adventure kasi yung mga sisiw kailangan ko dalhin direkta mula sa pina-incubate natin. At so far, uh, healthy naman yung sisiw natin mga ka-adventure.
Isa ko hagdan day. Pato kita.
<laughs> <laughs>
Sundang bay. Ako nang kuan bay.
Na, na ko.
Pahinga muna kami guys kasi uh, may laro kami mamaya. So yan na po yung uh, nagawa namin ngayon mga ka-adventure. So tingnan nyo. Yan, mula dyan hanggang dyan. So hinay-hinay lang kami mga ka-adventure kasi kami-kami lang naman yung nag, uh, naglalagay ng net. So yan, sa dito naman tayo sa may mga sisiw. Ito na po yung mga sisiw guys. So sa nakikita nyo, wala nang ilaw yan guys. Oh, yung mga sisiw ay healthy healthy. Oh, yan. Yung pinainom po muna natin sa first day is brown sugar para naman ma-replenish yung uh, kanilang energy. So yan yung epekto mga ka-adventure. Oh, yan. Napakasigla ng mga sisiw. So walang ilaw yan mga ka-adventure, walang nakaka, uh, nakakapasok na hangin kasi siladong si sealed na sealed ito mga ka-adventure. Yan. Sina Brian at si Klingkling pala mga ka-adventure ay uh, nagluluto ng manok para sa aming lunch. Last na silip muna sa mga sisiw. So after one week, i-update ko kayo kung uh, ano na ang development ng mga sisiw. So yan o. Day one. Hmm. Hmm, ang lakas na nilang uminom ng uh, brown sugar mga ka-adventure. Oh. At ang lakas na kumain. Hmm. Yung iba nagpahinga na kasi busog. Yan. Pero mostly ay yan, kumakain, gumagala, umiinom, yun, natutulog na yung mga busog. Hmm. So sana all throughout mga ka-adventure hanggang sa harvest nito, magiging healthy sila. Hindi sila dadapuan ng sakit. Ang luwag pa ng brooder mga ka-adventure. Oh. Hmm? So hindi talaga nakakapasok yung hangin kasi may mga uh, dahon ng niyog sa itaas. Yan. Natural light. Oh, napakasigla talaga nila. Oh. Hmm. Ha?
Bulsa mo.
Ay, kay ato ni I-upload. Hmm.
Smile lang, smile. Daghan lang mo kuno na ini kadagko.
And ayun guys, uh, uh, gagawa ni Kling Kling ng uh, pakainan yung mga sisiw natin mga ka-adventure. Lang yung mga ginagawa namin ngayon. Uh, niladlad namin yung net. Uh, hinay-hinay lang. So next time, mag-update naman tayo kung ano naman ang gagawin namin. So see you sa ating next, next adventure. Bye-bye!